Okay, ito na. Ito na. Nakapagkakita na ako mukha. Tandaan niyo mukha ko ah. Ako po pala si Ernest Angelo P. Pantanilla. Ito po pala ang Roblox ko. At ito naman po ang FB page ko. Adin niyo ako ah. Kapag hindi, yari kayo sa akin. Joke lang. Sino kataan Tita Bangbang Bulacan Bulacan? Sino alam na San Isidro Labrador Bangbang Bulacan Bulacan? Kasi doon ako nagsisimba eh. Pagsimba kayo ah, tandaan niyo talaga ang mukha ko para magpa-picture ko kayo sa akin. Ha? Para magpa-picture kayo sa akin. At para maano ko kayo sa, alam mo na yun, YouTube or YouTube. Ito kasi ang favorite ko naman nagpapapicture sa akin, ganyan. Sa linggo ah, bukas, magpakita kayo sa akin. Sana may nakapanood dito. Katabang-bang. Sige po, paalam. At magpaano kayo, lakas. Sa sobrang tagal natin hindi naka-upload. At magsisimba tayo bukas. Pwede po ba? Magaan. Di second mass or third mass. Sige po. Bye-bye!